And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Hindi siya uuwit hanggat wala siyang pera. Hi, DJ Raqi. Itago mo na lang ako sa pangalang Krish. 18 years old. At ito, ang aking secret file. Bahagi na ng araw-araw kong buhay ang pumasok sa eskwelahan. Madalas, jeep lang ang sinasakyan ko, okay na. Umaabot naman ako on time sa klase ko. Pero may times na kailangan kong mag-taxi. Lalo na pag pauwi na at inaabot na ng gabi ang uwi ko. At hindi ko makalimutan ang isang beses na nakasakay ako ng isang taxi kung saan nakilala ko ang driver nito. Itago natin siya sa pangalang Lolo Ed. Si Lolo Ed ay may katandaan na. Nahahalata ko yun sa takbo ng pagmamaneho niya. Hindi kaskasero at hindi rin naman sobrang bagal. Tamang andar lang. Yung maingat. Hindi ako talaga nakikipagkwentuhan sa hindi ko kakilala. Pero iba si Lolo Ed.
Sa unang usapan namin, alam ko nang safe ako. Alam kong mapagkakatiwalaan siya. Hindi siya yung tipo ng tao na manlalamang ng kapwa o gagawa ng masama. Malayo yun sa pagkakakilala ko sa kanya. Sa katunayan, sa unang beses naming mag-usap, ramdam ko agad ang pagiging magulang niya. Napansin niya kasi noong unang sakay ko sa kanya na ako lang mag-isa, wala akong kasama pa uwi. At galing ako noon sa school. Natanong niya ako, "Iha, mawalang galang lang, pero matanong lang kita no, bakit gabi ka na nauwi? Delikado na kasi sa ganitong oras, malalim na ang gabi, wala ka pang kasama." Sumagot na lang ako sa kanya. May inasikaso po kasi ako sa eskwelahan, may project po kami. Bukas po namin ipapasa. Kaya tinapos po namin ngayon agad. Hindi na ho namin ipinagpabukas. Sagot ni Lolo Ed. Ah, ganun ba? Alam mo, iha, pagbutihin mo ang pag-aaral ha. Tama yung ginagawa mo. Inuuna mo ang pag-aaral mo, ang edukasyon mo. Pero sa panahon ngayon, iha, mapanganib ng umuwi mag-isa. Alam mo na, maraming masasamang tao ang naglipa na ngayon. Dapat lagi kang nag-iingat. Sumagot uli ako sa kanya. Oo nga po eh. Kayo rin ho, Lo ah. Mag-iingat din kayo sa pagtataksi. At doon na kami nagkakilala ni Lolo Ed. Sa simpleng usapan na yun, sa simpleng pagpapakita niya ng malasakit sa akin, doon ko siya nakilala. Bago ako noon bumaba, ibinigay niya sa akin ang cellphone number niya. Sabi niya, kung sakaling gagabihin daw ako ng uwi at wala akong masakyan, tawagan lang daw niya yung number niya at susunduin niya ako kung nasaan man ako. At siya na raw ang maghahatid sa akin pauwi. DJ Raqi, tumaas bigla ang respeto ko sa mga tulad ni Lolo Ed. Tumaas ang tingin ko sa mga taxi driver. At nagkatotoo nga, hindi yun ang una at huling sakay ko kay Lolo Ed. Maraming beses ko siyang nakokontak kapag may lakad ako o hindi kaya ay pauwi ako ng bahay galing sa eskwelahan at wala akong masakyan. Madalas, si Lolo Ed na ang kontak kong taxi driver. At sa maraming beses akong naisakay ni Lolo Ed sa taxi niya, marami na rin akong nalaman tungkol sa kanya. Sa ngayon, 75 years old na siya.
Oo, DJ Raqi. 75 anyos na si Lolo Ed. Pero hanggang sa kasalukuyan, nagmamaneho pa rin ng taxi. Umaga hanggang gabi. Oo, ang sipag-sipag. Minsan nga binibiro ko si Lolo Ed na pagsasabihan ko na, Lolo, 75 ka na, hindi ka pa rin tumitigil sa pagmamaneho. Mag-enjoy ka naman sa buhay mo. Hindi mo na kailangan gawin to na parati, na nagda-drive ka. Pero ang kulit ni Lolo Ed eh. Ilang beses na raw siyang sinasabihan, maging ng mismong mga anak niya, na tumigil na sa pagmamaneho ng taxi. Pero ayaw niya talaga. Magdadrive siya ng magdadrive. Hanggang sa hindi niya na kaya. Ganun. At ang rason niya? Hindi raw siya uuwi hanggat wala siyang pera. Gusto niya na palagi siyang may pasalubong kapag nauwi siya sa kanila sa Laguna. At saka lang daw siya uuwi ng Laguna kapag may datong siya o kapag may pera siya. Yun ang dahilan kung bakit hanggang sa edad niyang 75, kumakayod pa rin siya sa buhay. At may mga nalaman pa ako kay Lolo Ed tuwing ako ang pasahero niya sa taxi. Kapag nandito daw siya sa Metro Manila at namamasada, ang tanging bahay lang niya na inuuwian ay itong mismong taxi niya. Oo, DJ Raqi, dito siya sa taxi niya natutulog. Nakikiligo lang siya sa mga gas station at doon na nagpapalit ng damit, nagbibihis, nakikikain sa mga pansitan at karinderya, pagkatapos sabak na uli sa pagmamaneho. Makahulugan daw para sa kanya kasi ang taxi na minamaneho niya. Pinag-ipunan daw yun ng mga anak niya. Para meron daw siyang sideline o hanap buhay. Ang hindi lang inaasahan siguro ng mga anak niya ay yung kakaririn niya ang pagiging taxi driver. Maski ako, hindi ako makapaniwala eh. Pero yun ang totoo. Ginawa niyang full-time ang pagmamaneho ng taxi. Literal na full-time. Alam mo, DJ Raqi, sumagi na rin sa isip ko na balang araw, kapag nakaipon na ako, pagkatapos kong graduate, eh magpapatayo naman ako ng maliit na apartment dito sa Maynila. Kung hindi man apartment, eh di bibili ako ng sarili kong condo unit. Yun ang pangarap ko. At gusto ko, Na si Lolo Ed, patuluyin sa apartment na ipapatayo ko. Doon ko siya patitirahin kapag nandito siya sa Metro Manila. Kasi sa totoo lang, naaawa ako sa kanya. Hindi niya na kailangang gawin to eh. Pero kusang loob niyang ginagawa. Sa edad niya, hindi na niya ito obligasyon. Pero patuloy pa rin siyang nagmamaneho. At sana, sa simpleng pagpapatira ko sa kanya sa sarili kong apartment balang araw, nang libre ha? Oo, DJ Raqi, libre. Masuklian ko man lang sana yung kabutihang loob na ipinapakita niya sa akin. Isang araw, nagkakwentuhan kami ni Lolo Ed sa isang salo-salo. Nilibre kasi namin siya ng hapunan nila Mama. Medyo malayo yung binyahe namin eh. At dahil na rin sa tiwala namin kay Lolo Ed, siya ang inarkila namin na service sa taxi niya. Pumayag naman siyang sumama sa amin. At yun nga, nagkausap-usap kami. Mas nakilala nila Mama si Lolo Ed. Nabanggit pa nga ni Lolo Ed kila Mama at Papa na mabait daw akong pasahero. Lagi daw akong nagbabayad ng tama. At nakikita raw ni Lolo Ed na magandang kinabukasan ko. Siyempre, <laughs> nakaramdam ako ng konting hiya. Galing yun mismo kay Lolo Ed eh. Napakasarap pa ng ibang pinagkwentuhan namin. Kaya hindi namin namalayan, inabot na kami ng hating gabi. Babiyahe sana kami pauwi ng bahay pero napagkasunduan na lang nila Papa at Lolo Ed na kung inaantok siya, wag na raw muna siyang pumwersa sa pagbiyahe. Okay lang naman sa amin eh. At alam namin ang kalagayan ni Lolo Ed. Kaya pumarada na lang kami sa isang gas station. Doon na lang kami namalagi sa buong gabi. Bukas na lang kami uuwi. Okay lang din yon kay Lolo Ed kasi kami naman daw ang iniisip niya. Una kaming nagising ni Mama na nasa bandang likuran ng taxi. Si Papa naman nakaupo sa harapan, sa tabi ni Lolo Ed. Na may napansin si Mama, nakakaiba kay Lolo Ed habang nakaupo siya sa driver's seat. Hindi nagtagal, nagising din si Papa. At nakita rin niya na parang may hindi tama sa kalagayan ni Lolo Ed. Tinapik ni Papa si Lolo Ed sa balikat. Pero hindi ito umimik. Hindi ito sumagot.
Dahan-dahang hinango ni Papa ang mukha ni Lolo Ed. At nang makita niya ang mukha nito, hindi siya nagdalawang isip na humingi ng tulong. At hindi namin inaasahan ang tunay na nangyari kay Lolo Ed. Wala pang 10 minuto, may rumuspending medic sa taxi. At tiningnan ang kalagayan ni Lolo Ed na hanggang sa mga oras na yon, wala pa ring malay. Nagdesisyon ang mga rumesponde na dalhin na agad si Lolo Ed sa pinakamalapit na ospital. Sinamahan na rin naming lahat si Lolo Ed sa ospital para masiguro ang kalagayan niya. Pagdala namin kay Lolo Ed sa ospital, inassess siya ng mga doktor. Nalaman na lang namin mula sa doktor ang totoong kalagayan ni Lolo Ed. Nagkaroon ng stroke si Lolo Ed. Kritikal ang kanyang lagay. Sinubukan naming kontakin ang pamilya ni Lolo Ed para ipagbigay alam sa kanila ang nangyari sa kanya. Wala pang 2 oras, nakarating ang ilan sa mga anak niya sa ospital na pinagdalhan namin sa kanya. Nakita nila ang kanilang tatay na nasa emergency room. Nakahiga, wala pa ring malay. Saka na rin ipinaliwanag sa kanila ang findings mula sa doktor. Stroke. May bleeding sa utak. At kailangan siyang isalang sa operasyon. Naiyak na lang yung babaeng anak ni Lolo Ed. Hindi naman daw sakitin si Lolo Ed. Wala rin naman daw nababanggit sa kanila na may nararamdaman. Yung isang anak nagkomento, ayan daw, ayan na raw yung kinatatakutan nila. Ayaw raw kasing tumigil sa pagtatrabaho nito ni Lolo Ed. Kaya siguro sinisingil na yung katawan niya. DJ Raqi, hindi ko alam kung anong sasabihin. Lalo na't hindi naman nila ako kaano-ano. Hindi ako kaano-ano ni Lolo Ed. Pero nakakaawa ang kalagayan niya. Nakakaawa siyang makita na nakahiga, walang malay. Walang kasiguraduhan kung ano ang mangyayari sa kanya. Alam ko hindi siya bagay sa ospital. Bagay siya sa lansangan. Yung ginagawa niya, yung gusto niyang gawin, yung magmaneho siya ng taxi niya.
Bagay din siya na nasa kanila. Yung naglalagi siya sa bahay nila sa Laguna. Kahit saan, wag lang sa ospital. Kasi alam ko ang lakas-lakas pa ni Lolo Ed eh. Ang dami pa niyang gustong gawin sa buhay, kahit matanda na siya. Kinabukasan nalaman namin na naoperahan na si Lolo Ed. Nailipat siya sa ibang ospital na mas malapit sa kanila sa Laguna. Natanggal na rin ang dugo na namuo sa utak niya. Pero hanggang sa mga oras na ito, hindi pa rin siya nagkakamalay. Ilang linggo na siyang komato sa ospital. Wala pa ring senyales ng paggaling niya. Minsan pumapasok sa utak ko, paano kung hindi niya kami ipinagbiyahe nung gabi bago siya na-stroke? Paano kung nagpahinga na lang muna siya nun sa kanila sa Laguna? Pero paano rin naman kung iba ang kasama ni Lolo Ed nung ma-stroke siya? Paano kung na-stroke siya habang nagmamaneho sa ibang pasahero? Marami akong tanong sa isip ko. Pero hindi ko rin alam ang mga kasagutan. Basta para sa akin, ang mahalaga, gumaling si Lolo Ed. At tiwala akong gagaling pa siya. Magmamaneho pa uli ng taxi niya. At makakabalik siya sa hanap buhay niya. Kung saan siya tunay na masaya. Sa ngayon, in touch kami sa mga kaanak ni Lolo Ed. Madalas namin siyang kumustahin sa kanila. At nagpaabot na rin kami ng konting tulong para kay Lolo Ed. Nagkaroon na rin kami ng pagkakataon para maikwento sa kanila kung gaano kabuting tao si Lolo Ed. Mukhang panatag din naman ang loob nila sa amin. At nagpapasalamat pa nga na hindi namin iniwan si Lolo Ed sa taxi niya. DJ Raqi, patuloy akong umaasa na darating ang araw, nagigising si Lolo Ed. Sana nga magkamalay na siya at makabalik na siya sa lansangan para makapagmaneho. Pero bilin din sa akin mismo ng ilan sa mga anak ni Lolo Ed na kailangan din daw na ihanda namin ang mga sarili namin sa posibilidad na pwede siyang magising. Pwede pang manumbalik ang diwa niya. Pwede pa siyang makapagmaneho uli.
Pero pwede rin na hindi na siya magising. At pwede rin magising siya pero hindi na siya tulad ng Lolo Ed na kilala namin dati. Maraming posibilidad na kailangang paghandaan. Pero sana, matupad ko pa yung pangarap ko na makapagpatayo pa rin ng apartment o makakuha ng kondo. At doon maipatuloy ko si Lolo Ed. Sana abutan niya pa yung araw na yun. At oo nga pala, kaya ako sumulat sa'yo kasi natatakot ako sa mga posibleng mangyari. Sa mga posibleng reaksyon. At baka hindi ito tanggapin ng mga nakakarinig ng kwento ko. Lalo na ng mismong mga magulang ko at mga kaanak ni Lolo Ed. Kaya sa mismong programa mo na lang ako aamin na iba ang pagtingin ko kay Lolo Ed. Simula nung unang araw pa lang, iba na. Iba ang kalinga na naranasan ko sa kanya. Iba ang pagmamahal ko para sa kanya. Iba ang antas ng paghanga ko para sa kanya. Alam ko mali ito, bawal ito, pero yun ang nararamdaman ko para sa kanya. Hindi ko maamin kasi nakakahiya. Pero iba talaga ang nararamdaman ko. Sobra ko siyang mahal. At masakit makitang andun siya. Nakahiga, walang malay. Kaya't patuloy akong aasa na balang araw, masusuklian ko ang malasakit niya at matutumbasan ko yun ng pagmamahal na hindi ko man maibibigay sa kanya ng diretsahan, mabibigay ko naman bilang isang kapwa na may malasakit din sa kanya at may lihim na paghanga. Sana nga, gumaling pa siya. Hihintayin ko yung araw na yun, DJ Raqi. Hihintayin ko yun. Kung mangyayari man yun at kung kailan, tanging ang Diyos lang ang nakakaalam. Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Maraming salamat sa paglalahad ng aking sikreto. Muli, ako si Krish. At ito, ang aking Secret File.